Hey guys!
Hi guys! Ang pagbabalik ng mukbang natin ngayon.
<laughs> Yes!
Pam pampahaba ng buhay.
Tayo. Yes.
Ito, anong tawag mo dyan sa mga...
Pang-arthritis sitaw. <laughs>
Ito.
What's that? Patatim. Pampaiksi ng buhay.
Pampahaba to. Pampabata yan.
Lutong Ilocano. Saluyot.
Talagang taba yan guys. Uy, Diyos ko Lord.
Saluyot with sitaw is my favorite. Let's go eating. Nagkamay tayo, mas masarap. Kain tayo mga guys. Oh, diba? Apay sawsawam, sulsulwam mo din.
Maanghang to. Mamaya ma, ma ano ka.
Ay, lagyan mo ako dito, ah.
Ma, baka ma, maguyap ka.
Ah? <laughs> Hindi. Hindi.
Maanghang nga te.
Okay na yan.
Bahala ka ha. Huwag mo ko pag ubu-ubuhin ka dyan. Walang sisihan dito, di ba?
Mm.
Magmamagaling to eh.
Gimas. Nai, naimas sa atin, oh, ada tikwa, na ganan yung alamang na dry.
Talong. Hmm?
Mm. Sarap.
Yan.
It's talong eggplant.
Yan yung kanin kong dami. Ayaw mo mag-ano, pata?
Ah. Di naman manghang.
Mm.
Sarap. Sarap guys, no?
Mm.
Gulay. Ah, kamis.
How about this? Maanghang na sausawan.
Mm-mm.
Kainin pati sili.
Ay mo kilawin.
Ayoko nun. Matanda na ako, no? Mamaya sumakit pa yung tiyan ko.
<laughs>
Anghang.
Nakapantulog na kami. <laughs> Nakapantulog na kami. Oh.
Mm.
Hindi na to hapunan ni almusal. <laughs> Almusal na to, hindi na hapunan. <laughs> Mm-hmm. Sarap.
Mm.
Sarap magkamay. Mm. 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 Kakami siya kayo yung tuno nga sida. No?
Pagkunam to niya. Kaya karuba.
<laughs> Oh.
Eh, lutuan da dalikan.
<laughs> May construction jam.
Kayo. Hmm.
Hindi.
Kayo paglutuan da.
Tuntunog din taray tupusan. <laughs>
Kayo paglutuan da, di pa nga makituno.
Wala, hindi masarap yun. Iba pa rin pag-uling.
Hmm. Yung kayo, uling, uling mo lagi.
Mm. Hindi, ang kuha, yung kahoy naman yun, yung gawa na na uling, hindi yung kahoy na ano. Sarap. Sarap. Mm-hmm.
Mhm.
Hindi din yung ano. Lalo nakakamiss talaga yung gulay. Di ba maalat yung patatim mo?
Hindi.
Ah?
Hindi.
Manglalamot.
No? Ito yung sawsawang.
Hindi naman masyadong manghang. Mild lang.
Hmm.
Patatim.
Ito man sawsawang ko.
Patatim. Sanay ang hingato sa akin ng mga na. Hmm, ngato ko na ah. Wow guys, ang sarap kumain ng katas ang paa. May ano kasi to, kaya ganyan. Ano ba yun? Yung star?
No. Sa anis.
Ayaw na ayaw ko yun. Naman ang lasa nun.
Kaya sitaw.
Mm. Sarap. Sarap. Sarap kumain guys. Hel hel. <laughs> Ayaw ko ngayon magkamay. Ha?
Gamot ka na, gamot ah.
Mm.
Ako na sa O.
Mm-hmm.
Mm. Mm.
Sarap. Sarap. Itong bigat galunggong. No, sarap no.
Mm.
Maggalunggungan. Masarap galunggong no. Guys. Yung pampano.
Ayoko, hindi ko trip ng pano.
Pampano. Parang maalat yung ano.
No.
Patatim.
Hindi.
Banana blossom. Mm.
Mura na ang talong. Ayaw mo na sitaw.
Ayoko na. one hundred kilo.
Ay, Diyos ko, mahal.
Bumaba na nga, nakaraan one sixty.
Ang sarap kumain ng kumain. Ah?
Mm.
Tadtad kang sili yan. Anghang. Ah?
Sarap. Ubos kong kanin ko, ang dami oh.
Masarap din, walang sabaw eh. No?
Mm, tapos na ako.
Bilis mo naman kumain. Lam lamlamutera.
Ano gagawin mo kundi subo ng subo ah. <laughs> Subo ng subo para mabilis. Pinapapatagal pa ba yan?
Uy, sausaw ko na to. Wala nang takip-takipan. Ang baboy niyan dumas, no?
Bye guys. Iwan ka lang.
Bilis yung kumain.
Iwan na kita. Patay mo ha.
Patayin mo na.
Ah, sige, bye.
Bye, guys!
<laughs>
Bye!